Good day mga ka-agri! So this is Liza, your Agripreneur Queen. We're here now at Abra de Ilog, Occidental Mindoro. Nakakatuwa kasi very positive sa kanilang L G U dito sa munisipyo pa lang. Right now, meron tayong i-interviewin na very special na tao, Municipal Planning and Development Coordinator natin. And designated MENRO din natin siya. Walang kundi si Sir Emers. Yan, kamusta po yung activator natin at Farmer's Friend?
Yeah. Magandang araw sa inyong lahat. Uh, napakaganda ng result nung ginamit namin yung activator. Ginamit namin siya sa aming landfill, sa materials recovery facility, sa aming public market, at saka sa slaughterhouse.
Yeah. Wow.
Napakaganda naman ng res- result niya.
Dami.
Uh, patuloy namin gagamitin at mm, para mas ma-improve yung aming management, lalo na sa solid waste.
Tama po. Yun.
Uh, yun namang Farmer's Friend at ginamit na rin sa aming agroforestry at saka sa agriculture, lalo na sa project namin ngayon na bamboo production at saka fruit bearing tree.
Yun. Yan, nakaka-excite po. So far naman, sir, malaking tulong po ito sa L G U po natin.
Yes, ma'am, napakalaking tulong at matipid at mabilis ang kanyang napakaganda.
Ilang minuto lang, sir, yung naging effect po natin doon.
Halos wala pang three minutes.
Natanggal na po yung foul odor.
Oh, lalo na sa public market, nasubukan namin.
Yun, oo. Solve natin, guys, yung problema dito sa L G U ng Abra de Ilog. Next year, malaki po yung budget na para sa ating technology. So yun guys, abangan natin.